Noong November seven, two thousand one, niyanig ang bansa ng isang balita tungkol sa kalunos-lunos na sinapit ng isang beteranang aktres na si Nida Blanca. Natagpuan siyang wala ng buhay sa kanyang sasakyan sa isang parking lot, tadtad ng saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Mahigit dalawang dekada na ang nakalipas subalit hanggang sa ngayon ay di pa natutukoy ang salarin kaya naman nananatili itong misteryo. Bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Si Nida Blanca na Dorothy Jones sa totoong buhay ay ipinanganak noong January six, nineteen thirty-six. Siya ay kaisa-isang anak ng Pilipinang si Inocencia Acueza at Amerikanong si John William Jones. Noong taong nineteen fifty-one, ang fourteen-year-old na si Dorothy ay nakilala ang aktres na si Delia Razon habang nasa audition sa pag-awit. Inilapit siya ng aktres kay Doña Sisang na siyang founder ng L V N Studios. Dito na nagsimula ang kanyang maningning na buhay sa showbiz. Nakilala si Dorothy sa kanyang screen name na Nida Blanca na ibinase sa kanyang maputing kutis. Ang Blanca ay salitang Espanyol na ang ibig sabihin ay kulay puti. Agad siyang naikast sa pelikulang Reyna Elena. Matapos nun ay sunod-sunod na ang naging pelikula ni Nida Blanca na ang kadalasang papel niya ay leading lady ng mga sikat na aktor noong panahong iyon. Pero ang kanyang team-up sa aktor na si Nestor de Villa ang naging pinakapatok sa mga manonood. Nakilala din siya sa kanyang T V show na John and Marsha kung saan katambal niya ang comedy king na si Dolphy. Tumagal ang T V show ng seventeen years. Mahigit dalawang daan ang naging pelikula ni Nida Blanca sa loob ng anim na dekada. Di maikakaila na si Nida Blanca ay isa sa mga pinakamatagumpay na aktres sa Pilipinas. Ikinasal si Nida kay Victorino Torres. Nagkaroon sila ng anak na babae na si Catherine Torres. Subalit hindi nagtagal ang kanilang pagsasama. Naghiwalay ang mag-asawa ng dalawang taong gulang pa lamang ang kanilang anak. Muling ikinasal si Nida sa isang American actor at singer na si Rod Lawrence Strunk. Hindi naging maayos ang kanilang relasyon dahil sa di umano'y pambababae ni Rod. Habang tumatagal ay lumalayo ang loob ng mag-asawa sa isa't isa hanggang dumating sa puntong natutulog na sila sa magkahiwalay na kwarto. Hindi rin madalas mag-usap ang dalawa na marahil ay isa sa dahilan kung bakit hindi napansin ni Rod ng gabing nawawala si Nida.
Noong November seven, two thousand one, natagpuan si Nida Blanca sa parking lot ng Atlanta Center. Sa backseat ng kanyang sasakyan ay nakaratay ang wala ng buhay na si Nida. Kalunos-lunos ang sinapit ng aktres. Sa resulta ng autopsy, nagtamo siya ng labing tatlong saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Maliliit at mabababaw ang mga ito, subalit may malalang tama siya sa kanyang leeg na tumagos sa kanyang lalamunan. Nagtamo rin siya ng hematoma sa kanang mata at may mga bali ang kanyang tadyang. Nang mabalitaan ang nangyari, agad siyang pinuntahan ng mag-asawang Eddie Gutierrez at Annabel Rama na mga malalapit na kaibigan ni Nida. Pumunta rin sa crime scene ang asawa niyang si Rod. Bakas ang pangamba at lungkot sa mukha ni Annabel nang tumambad sa kanya ang sinapit ng kaibigan. Samantalang si Rod naman ay hindi lumapit sa sasakyan. Ayon sa mga reporter, kakaiba ang mga kinikilos ni Rod ng gabing yon. Isang task force ang binuo ng P N P para magsagawa ng investigasyon sa pagkamatay ni Nida Blanca. Pinangalanan nila ang task force na Marsha. Labing walo ang mga witness na ininterview ng task force. Dalawa sa kanila ay mga pangunahing witness. Ayon sa panayam sa mga witness, namataan si Nida na pumasok sa Casino Filipino nang gabing nangyari ang trahedya. Pinatotohanan naman ito ng security guard ng casino at ng isang kamag-anak ni Nida. May video footage din ang casino na makikitang naglalaro si Nida Blanca kasama ang tatlo pang mga babae. Habang gumugulong ang investigasyon, isang lalaki ang sumuko sa mga otoridad. thirteen days makalipas ang trahedya, nagpatawag ng press conference ang Task Force Marsha. Doon ay lumantad ang isang lalaki at umamin na siya ang salarin sa sinapit ni Nida. Ang lalaki ay nagngangalang Pedro Philip Medel Junior, isang professional killer. Sa kanyang sinumpaang salaysay, sinabi niyang tinawagan siya ng middleman na si Mike Martinez para lumahok sa Tantoco Project. fifty thousand pesos ang inalok sa kanya para sumali at sundin ang ipag-uutos. Sinabi rin niya na noong November six ay ang itinakdang pagkikita nila ni Martinez sa Kamayan Restaurant, subalit hindi sumipot ang lalaki. Bagkus ay isang lalaking Caucasian ang lumapit at nakipag-usap sa kanya. Ang pangalan ng lalaki ay Rad. Kinumpirma niyang konektado siya kay Martinez at may partisipasyon din siya sa plano. Sinama niya si Medel sa isa pang lokasyon para kitain si Martinez, subalit sa pangalawang pagkakataon ay hindi ito sumipot. Naghapunan na lamang ang dalawa sa Kamayan at nag-usap tungkol sa kanilang plano.
Ayon kay Medel, bandang alas diyes nang lisanin nila ang restaurant para magtungo sa Atlanta Center. Sa parking lot ay pumarada sila sa tabi ng isang dark green Nissan. Iniwan siya doon ni Rad at sinabihang maghintay sa kanyang hudyat. Bandang alauna ng madaling araw, ang nakaidlip na si Medel ay nagising sa ilaw na nanggagaling sa isang Nissan Sentra. Nakita niyang lumalabas sa sasakyan si Rad na may kasamang babae na nakastripe at isa pang babae. Mukhang may pagtatalong nagaganap sa pagitan ng tatlo. Nakita rin niya na may inabot na papel si Rad sa nakastripe para pirmahan ito. Maya-maya ay nakita naman niyang itinulak at inatake ni Rad ang babae na nakastripe. Ang isa pang babae ay nakisali rin sa pang-aasulto. Tinuring ni Medel na isa itong hudyat para sa kanya, kaya naman inatake rin niya ang babae at tinapos ito sa pamamagitan ng dala niyang kutsilyo. Nang makasiguradong wala ng buhay ang babaeng nakastripe, ay nilisan na nilang tatlo ang crime scene. Tinago ni Medel ang kutsilyo sa ilalim ng kanyang lababo. Walang ideya si Medel sa identity ng babaeng nakastripe. Napagtanto na lamang niya na si Nida Blanca pala ito nang makita niya ito sa balita. Tila inusig siya ng kanyang konsensya kaya nagdesisyon siyang sumuko sa mga otoridad para aminin ang kanyang nagawa. Hinala ng mga taong nakasubaybay sa kaso, ang Rad na tinutukoy ni Medel at si Rod na asawa ni Nida ay iisa. Ang kasama naman nitong babae ay ang personal aide ni Nida na si Candelaria Tantoco. Mariin namang pinabulaanan nina Rod at Candelaria ang mga paratang sa kanila. Sumailalim sila sa lie detector test at pareho nila itong naipasa. Makalipas ang apat na araw, sa preliminary investigation ay katakatakang binawi ni Medel ang kanyang mga inamin. Bigla siyang sumigaw at humingi ng tawad. Itinaas niya ang kanyang mga braso at sinabing tinorture siya at pinilit na idiin si Rod Strunk. Pinatotohanan naman ito ng counsel ni Medel na si Roberto Umandang. Ayon kay Umandang, nakatanggap ng mga pagbabanta si Medel habang siya ay nasa kustodiya. Malaking ginhawa naman para kay Strunk ang naidulot ng pagbawi ng salaysay ni Medel. Ayon kay Strunk, dahil sa maling paratang ni Medel ay nadungisan ang kanyang pangalan at reputasyon. Dahil din dito ay nagkagulo ang kanyang pamilya.
Ang isa pang pangalan na lumitaw sa salaysay ni Medel ang tinutukan ng mga imbestigador. Ito ay si Mike Martinez na di sumipot sa usapan nila ni Medel. Subalit napag-alaman nila na nawawala si Martinez simula nung araw ng pag-amin ni Medel. Noon din ay inireport ng kanyang asawang si Estrelita Martinez ang kanyang pagkawala. Ayon kay Estrelita, umalis si Martinez para dalawin ang inang may sakit sa Parañaque nang kunin at isama siya ng isang grupo ng mga kalalakihan. Walang iba pang impormasyon ang makuha tungkol kay Martinez at sa kanyang pagkawala. Hindi na natukoy kung nasaan ang kinaroroonan niya. Sa puntong ito, ang primary suspect ay nananatiling si Rod Strunk. January two thousand two nang lisanin ni Strunk ang Pilipinas para bisitahin ang inang may sakit sa Estados Unidos. Patuloy ang investigasyon kahit na nasa labas ng bansa ang primary suspect. Matapos makakalap ng mga ebidensya ay sinampahan na ng kasong murder si Rod Strunk. Inaresto si Strunk ng mga otoridad sa U S. Subalit nakalaya rin siya kalaunan dahil na-deny ang extradition request ng Pilipinas para pabalikin si Rod sa bansa upang harapin ang kaso. Nagpadala ng ikalawang extradition request ang Pilipinas subalit hindi rin ito napagbigyan. Nanatili sa U S si Strunk bilang malayang mamamayan. July eleven, two thousand seven, isang nakakagulat na balita ang dumating sa Pilipinas. Ang sixty-eight-year-old na si Rod Strunk ay tumalon mula sa second floor balcony ng Tracy Inn sa California. Dahil dito, si Rod Strunk ay nasawi. Si Medel naman ay nanatili sa kustodiya ng N B I. Nakadetain siya sa Pasig City Jail. Pumanaw si Medel noong April nine, twenty ten sa edad na sixty-two dahil sa pneumonia. Binatikos ng N B I ang kakayahan ng Task Force Marcia dahil maraming aspeto ang nakaligtaan nila sa investigasyon. Maraming mahahalagang detalye ang napasawalang bahala. Hindi rin sila nagsagawa ng reenactment sa mga salaysay ni Medel. Dahil walang suspect o motibo sa pagkamatay ni Nida, iba't ibang teorya ang naglabasan mula sa mga otoridad at maging sa publiko. Ang unang teorya ay may kinalaman sa pera. May mga naniniwalang isang politisyan ang pinagkatiwala ang kanyang pera kay Nida habang may nakabinbing kaso. Subalit ayaw nang isauli ni Nida ang pera kaya naman tinuruan siya ng politisyan ng leksyon. Mariin itong kinontra ng sekretary ni Nida na si Elena de la Paz. Ayon sa kanya, ay walang pera si Nida ng panahong yon. Sa katunayan, ay kinailangan pang humiram ng aktres sa retirement fund ng asawa niyang si Rod Strunk.
Ang sumunod na teorya ay may kinalaman sa kasino. Sa teoryang ito, sinasabing ang mga retiradong general at ang mga negosyante ay sangkot sa mga casino business para i-launder ang sarili nilang pera, subalit kalaunan ay nabaon sila sa utang. Dahil dito ay pinautang sila ng dating movie star na di pinangalanan. Napakataas ng patong ng interes kaya naman di naging madali na mabayaran nila ang utang. Nang pumanaw ang movie star na ito, ay pinagkatiwala niya ang listahan ng pautang sa kaibigan niyang si Nida Blanca. Kaya naman nalagay sa alanganin ang sitwasyon ng aktres. Maraming tagahanga ni Nida ang kumontra sa teoryang ito. Bukod sa sinisira nito ang reputasyon ng aktres, ay wala ding pruwebang makapagpapatunay nito. Ayon sa mga taong nakasalamuha ng aktres, matapat at mabuting tao si Nida Blanca at wala sa katauhan niyang makisali sa mga kahina-hinala o iligal na mga transaksyon. Ang huling teorya ay may kinalaman sa pamana ni Nida Blanca. Ito ang pinaniniwalaang pangunahing motibo ng karamihan, maging ang mga imbestigador. Tinatayang eighty-five million ang halaga ng salapi at ari-arian ni Nida Blanca. Kabilang dito ang mga condo unit sa San Juan na nagkakahalaga ng sampung milyong piso at ang property niya sa California na three hundred thousand dollars ang halaga. Bago pa siya pumanaw ay naihanda na ni Nida Blanca ang kanyang will kung saan inilalahad na lahat ng kanyang yaman at mga ari-arian ay mapupunta sa nag-iisang tao lamang at yon ay ang kanyang anak na si Catherine Torres. Posibleng ikinagalit ito ni Strunk at hinimok si Nida na ilagay din siya sa will pero di pumayag ang aktres. Dahil dito ay naisipan ni Strunk na tapusin ang kanyang asawa. Sinuportahan ng anak na si Catherine ang teoryang ito dahil maging siya ay nakakatanggap ng pagbabanta mula kay Strunk na may mangyayari din sa kanyang di maganda. Subalit ang radio host na si Inday Badiday ay kumontra sa teorya. Ayon sa kanya, kung naging mapang-abuso si Strunk ay paniguradong hindi mananahimik ang mga kaanak at kaibigan ni Nida. Malaking palaisipan din ang dahilan kung bakit winakasan ni Strunk ang sariling buhay. Sa kasamaang palad ay mukhang malabo nang malaman pa ang katotohanan sa pagkamatay ni Nida Blanca. Hanggang sa ngayon ay nananatili itong misteryo. Sana ay naibigan niyo ang aking kwento. Muli ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos.